Hello everyone! Welcome sa Nurse ng Bayan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga palatandaan at simptomas ng isang sakit na mahalagang malaman natin. Marami sa atin ang hindi agad nakakakilala sa mga early warning signs, kaya minsan huli na ang lahat. Kaya kung gusto mong alagaan ang iyong kalusugan o ang kalusugan ng iyong pamilya, panoorin mo ito hanggang dulo. Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Sampung senyales na ikaw ay may depresyon. Ang isa lang sa mga ito ay hindi agad nangangahulugang may depresyon. Pero kapag ilan dito ang sabay-sabay na nararanasan, maaaring senyales na kailangang pagtuunan ng mas malalim na pansin. Tignan natin ang mga ito. Numero uno. Kawalan ng gana at pagkabagot. Pakiramdam na manhid o walang koneksyon. Hindi na nakapagpapasaya ang mga libangan at pakikipagkaibigan. Parang walang kulay o saysay ang buhay. Numero dos. Lahat ay parang mahirap gawin. Maging ang simpleng gawain ay nakakapagod at nakaka-overwhelm. Madalas mong masabi ang hindi ko alam. Ang brain fog ay nagpapahirap sa pag-concentrate at pag-alala ng mga bagay. Numero tres, pagiging iritable. Madaling uminit ang ulo o mapikon sa maliliit na bagay. Minsan parang wala sa kontrol ang galit. Numero kwatro, kawalan ng interes sa pakikipagtalik. Ang pakikipagtalik ay parang isang gawain na lang. Kulang ang pagnanasa at excitement. Numero singko, hirap bumangon sa kama.
Hindi ito katamaran, pakiramdam ay mabigat at pagod. Ang mismong pag-iisip na magsimula ng araw ay nakakapanghina. Numero sais. Paglayo ng isip. Madaling mag-zone out o umiwas sa usapan. Ayos lang kahit puro pag-scroll o katahimikan lamang. Hindi na hinahanap ang pakikipag-ugnayan o interaksyon. Numero siyete, paulit-ulit na negatibong pag-iisip. Laging bumabalik sa isip ang mga pagsisisi at alalahanin. Mahirap pakawalan ang negatibong iniisip. Numero otso, problema sa tulog. Hirap makatulog o sobra ang tulog. Kahit pagkagising ay pagod pa rin. Hindi ramdam ang totoong pahinga. No, numero nuwebe, mga pisikal na reklamo. Sakit ng ulo, tiyan o katawan. Pakiramdam na laging pagod o nanghihina kahit walang malinaw na dahilan. Numero diyes, pagbabago sa pagkain o paggamit ng substances. Mas lumalakas ang craving sa comfort food o matatamis. Ang iba ay umiinom ng alak o gumagamit ng substances para manumb. Ang pagkain o pag-inom ay nagiging paraan ng pag-cope. Ang depresyon ay hindi laging mukhang kalungkutan. Maaari itong magtago sa pagiging iritable, pagkapagod, kahit pisikal na sakit. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay nakakakitaan ng ilang sa mga pattern na ito, mainam na kumonsulta sa isang healthcare professional para sa suporta.
Ang depresyon ay higit pa sa kalungkutan. At laging tandaan, may tulong na makukuha. Hindi ka nag-iisa.
At yan po ang mga maaagang sintomas na dapat nating bantayan. Tandaan, mas maaga ang aksyon, mas mataas ang tsansa ng paggaling. Kung nararamdaman nyo ang alinman sa mga nabanggit, huwag pong mag-atubiling kumonsulta agad sa doktor. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo o sa inyong mahal sa buhay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang health tips mula sa Nars ng Bayan. Ingat po kayo palagi at tandaan, health is wealth.